Maaaring kadalasang nakikita natin na ganito ang itsura ng mga pugad, yung nakapatong sa mga sanga ng puno at dahon. Pero alam mo ba na may kanya-kanya silang design kung paano binubuo hanggang sa matapos? Ano-ano nga bang klaseng pugad ang mga ito? Kaya tara at ating alamin. Oven bird. Kung ihahalintulad ang kanilang pugad, ay katulad ito ng sinaunang oven na gawa sa lupa. Siyempre kadalasang sa matataas na puno sila nagtatayo ng pugad. Pwede sa pagitan ng mga sanga, dulo ng sanga, o sa iba pang parte ng puno. Pumipili ang mga oven bird ng lupa na alam nilang madikit para hindi agad matunaw o masira. Maliit lamang ang pugad nila na may lapad paikot na 12 inches. Kaya bago sila makaramdam ng pangingitlog, ay siguradong tapos na ang pugad. Kung hindi sisirain ay tumatagal din ito ng ilang taon, lalo na at pulido ang kagawa dito. Common Tailor Bird. Ito ang ibon na magaling magtahi ng kanilang pugad sa malalaking dahon. Madalang silang makita sa kagubatan dahil ayon sa mga tao ay mahiyain ang mga ibon na ito. Karaniwang matatagpuan sila sa Southeast Asia. Gamit ang maliliit na hibla o fiber na mula sa mga halaman at maging sapot ng mga gagamba ay nakakabuo sila ng pugad na tinahi. Tinutusok nila ng matulis na tuka ang dahon na parang karayom bago nila isuot ang panahi na gamit nila. Siyempre sisiguraduhin muna nila na matibay ang pagkakatahi bago nila ito pangitlugan. Hammerkop. Ang pugad ng mga ibon na ito mula Africa ay gawa rin sa maliliit na dahon at sanga. Inaabot ng halos 8 linggo bago matapos ang malaking pugad. Dahil nga matagal kung ito ay bubuuin, kinakailangan ng magpartner na magtulungan para mapadali ang paggawa. Kadalasang makikita ang kanilang pugad sa tabi ng mga tubigan na nasa ibabaw ng puno. Kaya mas gusto nila dito ay dahil malapit sa kanilang hunting ground upang mas mapadali ang panghuhuli ng isda para sa mga inakay nila. Isa pa, sila nga pala ang malapit na kamag-anak ng mga shoebill at pelican. Ayon pa sa pagsasaliksik, sa loob ng isang taon ay hanggang 4 na beses silang gumagawa ng pugad. Kaya napaka-busy nila sa buong taon. Weaver bird. Kahit na maliit lamang ang mga weaver bird ay magaling din silang bumuo ng pugad. Bagaman meron itong 57 species, lahat sila ay may kanya-kanyang design at talaga namang lahat ay nakakabilib. Sa tuwing mag-uumpisa na sila ay palaging ang lalaking ibon ang bumubuo ng pugad. Dahil kapag gwapo ang pugad ay gwapo rin sila sa paningin ng mga babaeng weaver bird. Simple lang ang pugad nila. Gawa ito sa maninipis na hibla ng dahon. Pagsasama-samahin ito hanggang sa makabuo na sila ng ganitong klaseng pugad. At talagang may maayos din na pasukan.
Swiftlet. Minsan bang nakakita ka na ng ibon na ito? Tinatawag pa nga itong layang. Karaniwan silang matatagpuan dito sa Asia. Ang mga pugad nila ay magkakahanay at kadalasang nilalagay sa matataas na parte sa loob ng kuweba. Ang malupit pa dito ay hindi ito basta-basta dahil gawa ito sa kanilang laway at dahil napaka-rare din ito, medyo mataas din ang presyo nito kung bibilihin. Kinakain ito ng karamihan, ginagawang sabaw na para bang wonton soup. Pendulin bird. Ito na ata ang ibon na may pag-iisip na parang architect. Dahil gamit lang ang maliliit na dahon at sanga nakakabuo sila ng pugad na ganito ang itsura. Minsan sinasamahan nila ng mga sapot at balahibo ng hayop. At ang resulta ay magandang klase ng pugad na may kakaibang purpose pa ang pugad nila dahil dalawa ang butas nito, ang isa ay tunay na entrance at ang isa naman ay pekeng entrance. Kaya meron nito ay para maprotektahan ang mga itlog mula sa ahas, lalo na at paboritong atakihin ito ng mga ahas tulad nito. Talagang pinag-isipan ang pugad at tanging sila lang ang nakakaalam ng access kaya ligtas na napapalaki ang kanilang inakay, lalo na at nalilinlang ang mga ahas. European bee-eater, matatagpuan sila sa North Africa at West Asia. At kung minsan ay lumilipat sila sa iba pang parte ng Africa kapag sumasapit ang taglamig. Ang kakaibang pugad nila ay sa mismong lupa lamang nakapwesto. Bumubutas sila ng malalim gamit lamang ang tuka. Hindi lamang yan, dahil isang colony sila kapag naninirahan dito, may kanya-kanya silang butas na parang apartment. Kapag nakapangitlog at napisa na ang mga inakay, ay parehas maghahanap ng pagkain ang magpartner para sa mga baby hanggang sa lumaki ito. A horned coot. Sa bansang Chile at Bolivia, naninirahan ang mga horned coot malapit sa katubigan. Bago sila bumuo ng pugad, hahanap muna sila ng mabatong bahagi. Para makapag-umpisa ng bumuo ng pugad, iipunin ang mga naaanod na mga sanga para pagsamasamahin. Kung kulang pa ang mga bato ay kumukuha pa sila at isa-isang ihuhulog sa lugar kung nasaan ang pugad. Kahit na matrabaho ang ginagawa nila ay kakayanin alang-alang sa kanilang mga inakay. Little Grebe, halos katulad din ito ng horned coot dahil sa katubigan din sila nagpupugad. Nakalutang ang kanila sa tubig kung saan may mga water lily. Kung minsan para maging safe, nakatago ito sa matataas na mga damo. Basta napisa na ang itlog ng mga little grebe, ay diretso na agad sila sa paglangoy kahit na mga inakay pa lang sila. Kung minsan para hindi madagit ng predator, isinasakay nila ang mga sisiw sa kanilang likod para maging safe.
African Jacana. Ang ibon na ito ay may kakayahang tumakbo sa tubig, kaya naman tinatawag din silang Jesus Bird. Sa haba ng kanilang mga paa ay madali lang kung ito'y gawin. Bukod sa maliksi ay magaling din silang lumangoy. Yun nga lang ay napakasimple lang ng kanilang pugad kung ikukumpara sa iba dahil basta na lang sila pumipili ng iitlugan sa ibabaw lang ng mga water lily. Kaya kung minsan ay hindi inaasahang nalalaglag ang kanilang itlog at dumudulas pa ilalim, swertihan na lamang kung talagang may mabubuhay sa mga sisiw. Ferruginous Pygmy Owl. Kung marami ang natatakot na humawak sa cactus, ibahin mo ang mga ibon na ito. Dahil ito pa ang mismong ginagawa nilang pugad. Minsan bumubutas sila sa malaking cactus hanggang mapalalim nila ito. Kadalasang makikita sila sa Arizona at Southern Texas, Mexico, at sa ilang parte ng South America. Malaki ang tulong ng cactus sa kanila dahil walang basta umaatake dito, lalo na at matinik na kadalasang iniiwasan ng mga predator. Bald Eagle. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa agila, ang isa sa pinakamalakas na ibon sa mundo? May pakpak sila na lumalapad ng 2 to 3 meters at sila din ang ibon na may pinakamalaking pugad na tinitirhan sa buong Amerika. Ang pugad ay gawa sa mga sanga at mga malalaking dahon. Para maging safe sa kalaban ay sa matataas na puno sila naggagawa ng pugad na may lapad din na 2.5 meters. Kapag humahanap sila ng pagkain ay nagkakaisa ang bald eagle dahil halinhinan silang naghahunting para may magbabantay sa itlog pag wala ang isa. Yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga kakaibang design at style ng pugad na ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.